Toni Gonzaga sings Catch Me I'm Fallin' For You in ASAP stage. Watch it now. Kapamilya Trending dot P H. Mag-subscribe, like and share na kapamilya. Ibang-iba talaga ang boses na mayroon si Toni Gonzaga. Ito ay mabababa, pero may dating, at maganda. Maganda ang style ng boses na mayroon si Toni Gonzaga. Lahat ay talagang namangha kay Toni Gonzaga, nang siya ay kumanta sa ASAP stage, inawit lang naman niya ang isa sa kanyang mga awitin ang Catch Me I Am Fallin' For You. Mula nang lumipat sa A B S C B N, ang multimedia star na si Toni Gonzaga, ay na Catch Me, I'm Fallen na nga ang sambayanang Pilipino kay Toni Gonzaga. At mula nang maging regular host, singer si Toni sa ASAP, ay iba't ibang performance ang pinakita ni Toni Gonzaga. Sa ASAP stage ay ipinakita ni Toni ang kanyang versatility bilang isang singer. Hello mga ka-ASAP, ano po ang reaksyon ninyo sa video na ito? Comment lang mga ka-ASAP, sa comment section below. Mga ka-ASAP, nagustuhan po ba ninyo ang video na ito? Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, ay please consider subscribing, and click the bell icons, for more updates, more showbiz balita, and more ASAP reviews. Thank you.